Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Still looking tayo mga kakoleksyon ng banknote na two hundred pesos na paper bills na merong six digit and straight solid serial number na magkakapareho. So, hindi po ito yung nakikita nyong ito mga kakoleksyon. Kinokolekta lang po natin ito, itong mga serial na ito na tatlong number. So, hindi po natin ito binibili. So, ano ba yung tinutukoy natin na straight solid serial number dito po sa two hundred pesos na paper bills? So, dapat may six digit ito at isang number na magkakapareho po. So, meron po tayong sample niyan mga kakoleksyon na nakuhanan po natin ng larawan katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa ating video. So, may dalawang banknote po diyan na mayroong six digit solid serial number. Meron siyang anim na number seven na magkakapareho at anim na number eight na magkakapareho. So, ganyan po yung hinahanap natin at binibili mga kakoleksyon. May isang number siya na magkakapareho. At kahit anong number mga kakoleksyon, basta six digit siya na magkakapareho. So, sa makatotohanan ng price lang po natin bibilhin ito mga kakoleksyon kung papayag lang po kayo, dahil karaniwang banknotes lang din po ang mga ito. Kaya lang naman natin bibilhin ito dahil may kakaiba siyang serial number. Katulad po na nakikita nyo dyan sa larawan kanina. So, hindi naman po para bilhin po natin ito ng libo-libo. So, bibilhin lang po natin ito mga kakoleksyon sa halagang one thousand each. So, dapat mga kakoleksyon, ah, bago po siya o crispy katulad po nito. Malutong. So, ganyan po yung hinahanap po natin sa two hundred peso bill na merong six digit solid serial number. So, swerte mga kakoleksyon yung, yung mga nakakakita nito o nakapagtabi nito. Ito yung pwedeng bilhin sa inyo ng mga coin collector. So, depende yan sa pag-uusap ninyo kung magkano nyo ibenta ito at kung magkano ito bilhin sa inyo. At patuloy din nating hanap ito at kinokolekta mga kakoleksyon dahil wala pa nga tayong hawak nito, yung solid serial number na nakikita dito. So, hindi rin madaling makita ito o mahanap yung mga ganitong klaseng banknote dito po sa two hundred peso bill na may six digit solid serial number na magkakapareho katulad po na nakita nyo sa larawan kanina.
So ito rin yung mga banknote na mahirap makita na patuloy pong binibili ng mga coin collector. Maaari lang makakita kayo nitong mga ganitong klaseng banknote kung malimit po kayong nagwi-withdraw ng pera sa mga bangko. So i-check mo lang mga kakoleksyon yung mga hawak nyong paper bills mga kakoleksyon. Yung mga nai-withdraw nyo sa mga A T M at sa mga bangko. Baka makita mo ito at mag-direct message ka na lang sa ating page at ipakita ang larawan nito. At kapag tugmayan sa ating hinahanap, agad po nating bibilhin yan mga kakoleksyon. So ang hawak po natin na two hundred peso bill na may iba't ibang number katulad nito ay mga common lang po. Karaniwang two hundred peso bill lang ito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So two hundred pesos lang din po ang halaga nito at hindi po ito binibili. Maraming salamat po.